Here.
Oh. Grabe, ang daanan ng lamig. Maulap pa.
Pataas na ng pataas.
Grabe. Oo. Grabe yung ulap. Malapit na sa mga kakahuyan. Oh.
Yan. Pataas kami ng pataas. Medyo madilim.
Grabe, madilim. Maulap.
Medyo mataas na dito guys. Swimming pool.
Diyan.
Ah. Yan. Magpahinga muna kami. Magwawashing lang kami. Maan. Guys, uh, tapos na ang hugas ko ng ano, ng binawasan ko lang konti yung pag pag-washing ng motor para hindi ganong madumi. Para pag dumating doon sa taas sa opisina, uh, ayan, medyo magandang tingnan. Ayan, oh. X R one fifty. Uh, sinama ko yung uh, aking nag-iisang asawa. Ayan, sumama daw para mamasyal. Siya. Ma! Ayan. Uh, ayan. Mamasyal tayo guys. Ayan. Ayan, ayan. Nandito ulit kami sa may Sea of Clouds dito sa pinakamataas na lugar ng Aguinaldo. Ayan. Kasama ko ang aking misis. Ayan si misis. Nakipasyal daw para masama sa vlog ko guys. Oo naman. Talagang dapat dapat talaga na isama ang mga misis one and only. Uh, dito kami sa Sea of Clouds. Bakit tinatawag to na Sea of Clouds? Bakit? Kasi yung ano doon, hindi mo makita. Hindi mo makita yung yung ano doon, yung mga bahay-bahay, yung mga bundok kasi napakataas na lugar na to guys. Ayan. Dito kami sa Sea of Clouds. Ah! Ayan. Kaya hindi makita guys. Ayan oh, makikita mo oh. Ayan oh, puro bun- ulap yan guys oh. Napakataas ng lugar dito guys. Ayan. Ulap yan guys lahat. Ulap. Ayan oh. Ang pababa yan dyan. Ah, ito yung misis ko oh. May dalang talong at saka tilapia. Say hi ka dyan sa mga followers natin dyan oh. Hi.
Hi.
Ayan. Guys, uh, thank you guys. Uh, huwag niyo munang kalimutan na i-follow ang aking uh, Facebook page, uh, Chalalo Vlog. Tsaka yung YouTube channel ko na Ron Lib. Ayan. Picture picture muna kami.
Doon binaba yung ano mo. Talon mo.
Tara na. Sino tayo? Na kami guys. Ayan. Punta na kami sa taas. Sa Sea of Clouds. Ayan. Sea of Clouds. Ayan. Pataas na ng pataas to guys. Kailangan kondisyon yung motor mo pag umakyat ka dito. Walang mga nag-ano dito ng mga motor. Nag-aayos pag di kondisyon yung motor mo. Pakita mo yun.
Hmm?
Ano? Oh. Ano? Ano? Yung kuko.
Oh. Oh guys, oh, grabe yung ulap, oh.
Ah.
Oh. Grabe, madilim.
Hoy! Tawag ka ng tawag niya.
Oh, sumasalubong na yung ulap. Malamig. Grabe.
Ay, pabalik na kami guys. Hindi ko na hindi ko na binidyohan kanina doon sa opisina kasi maulan. Ayan, ngayon lang kami makapag-video dahil hindi na umuulan. Ikakastoy mo.
Ayan, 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 ayan. Lumiliwanag na, wala na yung ulap.
Close ko na. Na.
Huwag muna, maganda ang view dun. Ayusin mo ah. Zoom mo sa ano. Ay, walang makita dahil sa ulap. Tama na. Ay, zoom pa pala. Sobrang ano, sobrang taas ng ano, ng kinalalagyan namin. Ano, pababa kami guys, oh. Ano, hindi na makita, oh. Puro ulap na guys, oh. Puro ulap, wala nang makitang kabahayan doon sa kabilang bundok. Eh, Barangay Chalalo doon. Yan, oh. Oh. Yan. Mabangga na tayo. Ano yan? Oh. Guys, oh. Pababa kami, oh. Ah. Ang sarap, ma, ang ano ng Ifugao dito. Ang sarap ng sarap ng klima dito sa Ifugao. Ah, katamtaman yung lamig. Sa December lang ang medyo malamig. Okay na yan. At shout out guys kay Torogi Vlog, kay Hingyon T V. Ay, mangan! <laughs> Guys. Okay. Hanggang dito na lang guys. Ah, thank you, thank you. Thank you sa pag-follow mo sa aking sa, sa aking Facebook page, uh, Chalalo Vlog. Thank you guys, thank you.
Grabe, grabe, grabe. Oo, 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 oo. Malabo kasi ano, sobra yung clouds. Ulap.
Yan guys, oh, ang ganda ng view. Ano. Ano. Doon kami sa taas ng galing sa mga ulap na yan. Ayan. Ay, magpababa kami guys, oh. Ang ganda doon, oh. Oh. Yan. Ang ganda pasyalan ng Aguinaldo guys, ang ganda. Ang tara na.
Post ko na.
Eh, video mo.
End ko na.
Oh.
Ah. Post ko. Post ko na.
Mamaya. Video mo dun, oh.
Hindi mo.
Ano, oh, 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 ang ganda, oh. Oh.
Oh, maganda. Oh, maganda.
Hmm, tama na.